PBA Draft at Alex Eala, champion sa Guadalajara Cup. Mga pre, history in the making ngayong taon dahil golden season na ng PBA at ngayong araw ang 50th season rookie draft. At Alex Eala, ang bagong mukha ng Pinoy tennis, making history in the world of tennis. History made sa PBA Season 50 Rookie Draft. 10 bagong mandirigma ang pumasok sa liga. Dala ang bilis, lakas at excitement para sa Golden Anniversary Season. Ito na ang top 10 picks na siguradong magpapainit ng hardcourt. First pick ang Terrafirma at ang kanilang kinuha ay si Geo Chiu. Big man na may size at presence sa loob at pwedeng maging future anchor ng Dyip. At ang second pick ay si Juan Gomez de Liaño. Kinuha siya ng Converge FiberX at aasahan natin sa kanya ay scoring guard na may international experience, ready to shine sa PBA. Pangatlong pick ay ang Blackwater Bossing at ang kanilang pinili ay si Dalph Panopio. Playmaker na galing Europe, maaasahan sa floor leadership at floor general. Pang-apat sa pick ay si Chris Koon. Kinuha siya ng Northport. Solid wing player siya na may depensa, hustle at steady shooting. Swak sa sistema ng Northport na kilala sa matibay na teamwork at defense. Panglimang pick ay ang NLEX. Ang pinili ay si LJ Gonzalez, isang quick na may slashing game at hustle. Ready siyang magbigay ng energy sa backcourt ng Road Warriors. Pang-anim na pick ay ang Magnolia Hotshot. Ang kanilang pinili ay si Yukien Andrada, ang San Beda standout, stretch forward na may shooting at hustle. Ready magpakita ang gilas sa PBA. Pang-pito sa pick ay ang Meralco Bolts at ang kanilang napili ay si Jason Brickman, veteran playmaker na nakilala sa kanyang court vision at passing game. Kahit late dumating ang chance niya sa liga, dala niya ang experience mula sa international leagues. Pangwalo sa ating listahan ay ang Phoenix at ang kanilang napili ay si Will Gozum, former NCAA MVP mula sa College of St. Benilde. Isang strong big man na may scoring touch at inside presence. Ready na siyang magbigay ng lakas sa frontcourt. Pangsyam sa listahan ay ang San Miguel Beermen at ang kanilang napili ay si Chris Miller, isang guard na dati naglaro sa Salem Darbandikhan sa Iraq and known for his scoring at athleticism, handang magpakitang gilas sa pro stage. Pang-sampu sa ating listahan ay si Christian Manaytay. Phil foreign forward ay napili ng Rain or Shine sa 10th overall pick ng PBA. Kilala siya sa hustle, energy at versatility sa loob. Kaya magandang dagdag puwersa para sa Rain or Shine.
At yan ang 10 top picks ng PBA Season 50th Rookie Draft. At big win na naman para sa Pinoy Tennis Pride na si Alex Eala. Sa Guadalajara, pinakita niya ang husay at puso ng isang tunay na champion. With her amazing shot and never give up attitude, Alex continues to prove na kaya ng isang Pilipina na makipagsabayan sa international tennis scene. This victory in Guadalajara is more than just a win. It's a statement. Philippines belongs to the world of tennis map. Congrats, Alex! Isa ka talagang inspirasyon sa mga kabataang Pinoy na nangangarap magtagumpay sa sports. Mga pre, dito nagtatapos ang ating kwentuhan. Tuloy-tuloy nating suportahan ang mga atletang Pinoy na patuloy na nagbibigay ng inspirasyon at karangalan sa bansang Pilipinas. Kung nag-enjoy ka sa video na to, don't forget to like, share, and subscribe para lagi kang updated sa mga sports highlights at kwento ng ating mga bayani sa laro. Maraming salamat, mga pre!